Please press the green button and wait for the car to come out. Please get your opening barrier. Opening barrier.
Init. Okay. Ito ka muna. Yeah. Kasi ngawin lang natin yung init sa loob ng kotse para ano? Grabe. Yan. Whew! Good morning. Ah, uh, mag-aalas dose ng tanghali. Ah, uh, in a while susunduin na natin si Pixar. Maaga ang out nila today. So baka baka mag-lunch na lang kami, diretso na lang kami ng South Mall. Kasi may mga kulang pa akong kailangan sa Ready Hit Go for this week, no? Yung iba na pamili na natin kahapon sa S M San Pedro, pero yung ibang items wala doon. So hahanapin natin yun sa S M. So magpasingaw lang tayo, init.
Ayan. Tapos habang pinasisingaw natin, habang pinasisingaw natin yung ano, no, init dito sa loob, uh, ang style dito, turo lang din sa akin, uh, wag mo nang bubuksan agad yung aircon. Hayaan mo lang lumabas yung init sa kotse, and then pag medyo okay na yung temperature sa loob, yung hindi na sobrang init, pwede mo nang buksan yung aircon. Kasi sabi sa akin, pag binuksan mo agad yung aircon, mabibigla yung compressor at mahihirapan siyang palamigin yung loob, no? Kumbaga parang sa, sa bahay lang din yan, no? Uh, pasingawin mo muna yung init bago mo buksan yung aircon and bago mo itodo yung temperature kung gusto mong malamig. So hindi agad-agad ano, pati yung fan pala, no, yung blower niya, wag mo agad sagarin. Mag-start ka sa mahina, pa paangat. So turo lang naman din sa akin yun, uh, nung mga naga, yung mga nagre-repair ng aircon, kasi may mga ilang beses na rin yung mga ibang kotse, pinapalinis natin yung aircon, pinare-repair natin yung aircon. Yun yung mga tip nila sa akin, no, para tumagal at uh, maging quality yung, tumagal yung aircon mo and maging quality pa rin yung, yung lamig na binibigay niya. So ayan, I think medyo okay na, napasingaw na natin. Pwede na natin buksan yung aircon. Ayun, ano lang, tip lang yun. Turo lang din sa akin, sinishare ko lang sa inyo. So hindi ko alam kung, kasi iba-iba rin naman ang opinion ng mga ano, pero syempre mga expert sila, sila yung mga gumagawa sa aircon. Makikinig na lang tayo sa kanila, no, kaysa magmarunong tayo. Ayun. So yun nga, no. Ah, uh, sara na natin to. So yun, uh, alis na tayo. Sunduin na natin si Pixar. Uh, dito na rin ako nag-decide mag-workout sa Westgate kasi malapit nga sa school ni Pixar, no. Uh, pag sa South Mall kasi tayo, hindi ko matansya yung traffic. Baka pagtaas ko mag-workout, ma-traffic pa tayo. Mag-aantay si Pixar sa school, no. Kumbaga siya na lang ang maiiwan dun. So, just in time lang tayo para magsundo sa kanya. Yun nga lang, ang catch dito, uh, may, may bayad ang parking. Unlike pag nag-S M tayo, most of the time, nakakalibre tayo ng parking. So, okay lang naman. Alam ko, anang, ang ano dito, parking is fifty pesos first three hours. Dati nag-start yata dito ng thirty pesos, tapos naging forty, ngayon fifty na. So, ganun talaga. Lahat tumataas. <laughs> And lahat ng galawan mo dito, mostly may ilalabas kang pera. So, eto.
So ito, papakita ulit natin kung anong meron dito sa Westgate, no? Isang paikot lang naman to, punong pa uh, mga commercial establishments. Dito sa kanan, yung Uniqlo na pinuntahan natin last week. And then lahat dito, mga gyms, restaurants, uh, parlor, mga <clears throat> mga auto dealership, yan. Ito, ito yung mga ano ng Westgate. Tapos dito lang sa gilid ng Westgate, yung S N R. Yan. So, ikot lang tayo. Doon tayo sa exit. Uh, yung exit na pupuntahan natin is Commerce Center. Yun yung nagko-connect sa Festival Mall, Alabang Town Center, hanggang dulo sa Daang Hari. Ayan. So, ikot-ikot lang. Tingnan-tingnan nyo na lang yung tanawin dito sa Westgate at kung anong meron dito. Yan. Iba't ibang restaurant. May Mexican restaurant. Yan. Ayan, yung sa bandang kaliwa nyo, kung makikita mo, Neil's Kitchen. Nakakain na kami dyan. Masarap dyan. Pero sobrang tagal na. <laughs> Medyo nakalimutan ko na rin kung anong mga specialty nila. So, ngayon, pila na lang tayo sa exit. Sir, say hi to the vlog.
Hi.
So, magsa South Mall po kami ngayon. <laughs> Hindi muna kami uuwi. So, magbabanding muna kami dalawa. Uh, doon kami magla-lunch. And then, doon ako mamimili ng mga kulang ko sa Ready Hit Go. And then after nun, hindi na naman kami magbababad doon. Uwi na kami para magpahinga.
So, si Pixar din kasi kailangan niya rin naman ng pahinga dahil sunod-sunod siya for the past how many days, no? Uh, since Sunday, dahil yung baseball niya. Tapos, pasok ng Monday, kahapon, nag-baseball practice pa siya. After nun, nag-dinner pa kami dahil wedding, wedding anniversary ng parents-in-law ko. And then today, so today yung chance makapag-rest kami sa hapon. So, kaya lang naman kami pupuntang South Mall is para matapos ko na yung, yung ano ko sa Ready Hit Go, no? Tapusin na natin. So, yun. Ah, doon na tayo mag-ano, magla-lunch. We are here, South Mall. Hindi ganun karami ang tao ngayon, no? Sakto lang kasi kalagitnaan ng linggo. So, mas, mas ano, maluwag. Yan pong lunch na in-slice-slice na natin. Pizza bun ng French Baker. Nandito po kami sa French Baker. Ito naman sa akin, dalawang pirasong pandesal, cheese pandesal, at ang walang kasawaang blueberry yogurt. Umaapaw ang blueberry. Yan. So, chow time.
Tayo, sir.
May ano?
Mga pang-ilalim po yung ah, naging different recommendations namin, sir.
Okay.
Uh, shock absorber, tire and yung mga tutulong to usual, sir.
Ano na to? Uh, kailangan na kailangan na.
Actually, hindi naman po kailangan.
Huwag na lang muna. <laughs> Kasi budgeted eh, oo.
Ano naman yun? Con- conven- convenience mo lang naman yun, sir.
Doon lang tayo sa yung usual, oo, yung basic ano natin.
Uh, regular leaflet. Okay.
Okay. Nandito pala tayo sa sa Robinsons Las Piñas. So yung kanina, no, nakita nyo, pinaservice kasi natin yung isang kotse. Uh, yung kotseng yun, yun yung madalas ginagamit ni Tinsel sa kanyang makeup, sa kanyang mga ibang, uh, ano bang tawag doon? Mga ibang errands, no? Yun yung madalas niyang gamitin. So, ay teka. May construction pala rito.
Pasok muna tayo ng mall. Medyo maingay eh. Yan. So, uh, bibili muna tayo ng soya milk. Mag-i-stock tayo sa bahay. Oh, masarap yung soya milk dito eh. Tsaka kailangan ko yun dahil nag-workout tayo. So anyway, yun nga no. Uh, pinapaservice natin yung isang kotse kasi madalas gamitin yun ni Tinsel sa kanyang makeup gig. Uh, tipid kasi sa gasolina yun, no? Compare dun yung isang kotse niya, uh, malakas sa gas yun. So napakabihira niya lang gamitin. Pero sa pagkakataong ito, uh, since pinaservice natin, uh, meron kasi siyang makeup gig today eh. No choice siya kung hindi gamitin yung kotse niya. Pero okay lang yon para nagagamit-gamit din. Uh, and also, yung pinaservice naman natin today, uh, ano siya ngayon, bawal sa kalye, no? Coding. Eh tayo naman, hindi naman tayo dumaan sa highway, dumaan lang tayo sa village, kaya ligtas pa rin tayo sa coding. So yun, uh, mag-aantay lang tayo ng update. Mamaya pipick upin natin. Pero habang nag-aantay tayo, uh, gagawin muna natin yung mga kailangan pa natin gawin sa Ready Hit Go, no? And uuwi muna tayo. And kailangan ko rin kasing maghatid ng gamit ni Pixar dahil baseball practice na today. Dahil sa Sabado, championship na pala nila. Hindi pala semifinals, no? Sinabi ko na semifinals nila, pero championship na pala. Bali yung last game nila, yun yung semifinals. So nandito tayo sa Soy Yummy. So magte-take out tayo ng soya milk. Ayan. So pasensya na ah, kasi kaka-gym lang natin, medyo hingal pa tayo. Order lang tayo. So yan, binili natin isang original at isang melon. So ito yung mga ano nila. May taho, strawberry, chocolate, ube, mango siguro to. Mango tong dilaw, no? Oo. Well, hindi naman na tayo bibili yan. Magte-take out lang tayo kasi kailangan na natin umuwi at may gagawin pa tayong errands, no? So, ang price niya, isang one thirty-five at one forty. one liter yung binili natin. So, ayan. Antayin ko na lang. So, ito siya. Melon, soya milk, and Isang original. Yan. So, ano yan? Protein. Ito yung parang ano natin sa pag-workout. Kasi 'di ba, mostly kasi yung nag-workout, yung mga supplements nila, umiinom sila ng mga kung ano-anong mga ano no, creatine, kung ano-ano yung uh, whey powder, yung cho- minsan chocolate flavor, yon tinitimpla pa nila yon. Yun yung mga malalakas sa protein. Tayo naman, dito tayo, soya milk kasi uh, hindi naman sa inaano ko yung mga supplements. Pag sumobra ka kasi sa ganon, uh, ang tatamaan kidney mo, no? So, moderate, lahat naman in moderation, no? Pero para sa akin, mas okay sa akin ang soya milk kasi mas maraming benefits akong nakukuha. At saka, bagay na bagay sa akin to kasi nga yung cholesterol ko, di ba? Yung huling pakuha natin ng dugo mataas. So, binabago natin yung eating habits natin at the same time, uh, ito, ini-integrate natin at masanay tayo sa soya. So, uwi muna tayo. Uh, mamayang mga after lunch pa daw natin makukuha yung kotse, dun pa matatapos. Kasi may nauna kasi sa atin, no? So, nakapila tayo. So, sa ngayon, tamang-tama lang yan para magawa natin yung mga kailangan pa natin gawin sa Ready Heat Go and Tinselpan. And also, uh, kailangan nga natin maghatid ng gamit kay Pixar, no? Dahil baseball practice na later. So, uwi muna tayo. Antay tayo jeep. Mag-jeep tayo. Ito, maluwag. Oh, yeah. Bayad, oh. trese ba? trese? Okay, nakauwi na tayo. So, oras na para maghatid tayo ng gamit ni Pixar, no? Sa bahay ng kapatid ko. Dahil, again, yung dati naming routine, siya ang susundo, ihahatid sa baseball practice at mamayang hapon tayo magsusundo pagkatapos ng baseball practice. So, magkakarga lang tayo, then aalis na. So, again, salamat sa panonood, ah. Hanggang sa susunod na vlog. Mag-ingat po kayo palagi.